Magandang umaga, mga bata. Bago tayo magsimula, magsitayo ang lahat para tayo ay manalangin. Amen. Sino-sino ngayon ang liban sa inyong klase? Magaling at walang liban ngayon sa inyong klase. Bago tayo magleksyon, pulutin muna ang mga kalat na nakikita ninyo at ayusin ang inyong mga upuan. Muli, magandang umaga, mga bata. Bago tayo magsimula sa ating leksyon, babasahin ko muna ang ating objectives. Number 1, napaghahambing ang iba't ibang pangunahing anyong lupa ng bansa. Number 2, naiisa-isa ang mga magagandang tanawin at lugar pasyalan bilang yamang likas ng bansa. Number 3, nailalarawan ang iba't ibang anyong lupa sa pamamagitan ng pagguhit. Bago tayo dumako sa bagong aralin, magbalik-aral muna tayo kung ano ang tinalakay natin nung nakaraang linggo. Mahusay, ibigay ang limang rehiyon ng Asya. Magaling! Sabay-sabay nating banggitin ulit. Timog Asya, Silangang Asya, Kanlurang Asya, at Timog Silangang Asya. Magaling! May hinanda akong video presentation sa inyo. Maliwanag ba, mga bata? Batay sa inyong mga napanood, ano ang inyong mga nakita? Tama! Nakita natin ang mga magagandang bundok. Alam niyo ba kung ano ang tawag sa kanila? Ang tawag sa kanila ay ang mga anyong lupa. Base sa pinanood natin kanina, ano sa tingin niyo ang tatalakayan natin sa araw na ito? Tama! Ang tatalakayin natin ngayong araw na ito ay tungkol sa mga anyong lupa. Batay sa pinanood niyo kanina, ano-ano nga ba ang mga pangunahing anyong lupa? Tama! Ano pa? Magaling! Tunay nga na kayo ay nanood at nakinig ng mabuti. Ngayon, isa-isahin natin ang mga anyong lupa. Ilarawan natin ang bawat isa.
Una, ang kapatagan. Ano nga ba ang kapatagan? Ang kapatagan ay isang lugar kung saan walang pagtaas o pagbaba ng lupa. Patag at pantay ang lupa rito. Ano nga ulit ang kapatagan? Tama, dahil sa pagiging patag nito, maari itong pagtaniman ng gulay, mais at palay. Susunod naman ay ang bundok. Ano nga ba ang bundok? Ang bundok ay isang pagtaas ng lupa sa daigdig. May matarik na bahagi at hamak na mas mataas kaysa sa burol. Ano naman ang bundok? Tama, maaari ba kayong magbigay ng mga halimbawa? Mahusay! Tayo ay nabiyayaan ng maraming bundok. Halimbawa na nga nito ang Sierra Madre. Nakasunod ba, mga bata? Mahusay! Ano naman ang burol? Ang burol, higit na mas mababa ito kaysa sa bundok. Halimbawa nito ay ang tanyag na Chocolate Hills ng Bohol sa Pilipinas. Ito ang larawan ng Chocolate Hills sa Bohol ng Pilipinas. Ang sunod naman ay ang lambak. Ano nga ba ang lambak? Ang lambak ay mababa at patag na lupang matatagpuan sa pagitan ng mga burol o bundok. Naiintindihan ba, mga bata? So, ano naman ang talampas? Ang talampas ay mataas ngunit patag ang ibabaw. Sino na sa inyo ang nakapunta sa Baguio? Ang magandang halimbawa ng talampas ay ang kinikilalang Summer Capital of the Philippines, ang Baguio. Ang iba pang anyong lupa ay ang bulkan. Ilarawan nga ang bulkan. Yes, Trisha? Mahusay! Ang Bulkang Mayon ang pinakatanyag na mga bulkan sa Pilipinas. Ano nga ba ang bulkan? Ang bulkan ay isang uri ng bundok na may butas sa tuktok o sa gilid kung saan maaring lumabas ang mainit na bato, abo at gas mula sa ilalim ng lupa. Marami pa ang mga natatanging anyong lupa, hindi lamang dito sa ating rehiyon, kundi sa buong Pilipinas. Naintindihan ba, mga bata? Mahusay! May mga katanungan ba kayo sa ating aralin?
Kung wala nang katanungan, gusto niyo bang maglaro? Hahatiin ko kayo sa grupo. Ang bawat grupo ay bibigyan ko ng mga letra at bubuuin niyo ito. Pag nabuo niyo na ang mga salita, pumunta kayo dito sa gitna para sabihin kung anong uri ng mga anyong lupa ang inyong mga nabuo. Naintindihan niyo ba, mga bata? Handa na ba kayo? Kung ganon, simulan na natin. Magaling! Mukhang lahat ay nakaintindi sa ating aralin. Nagustuhan niyo ba ang ating laro, mga bata? Mahusay! Anong masasabi mo tungkol sa mga bawat anyong lupa na napag-aralan natin? Mahusay! Ang bawat anyong lupa ay may kanya-kanyang katangian, gamit, at kahalagahan sa ating kalikasan. Sa aking palagay, naunawaan niyo na ang ating talakayan. Tignan nga natin kung nakinig kayo. Ano-ano ang mga anyong lupa na nabanggit kanina? Yes, Sam? Mahusay! Isa-isahin natin ulit banggitin ang mga ito. Kapatagan, lambak, burol, bundok, bulkan, at lambak. Ang mga anyong lupa na mga nabanggit ay mga yaman ng ating bansa. Ipinagkaloob ng Diyos sa atin, kaya nararapat lamang na ingatan at huwag abusuhin. Bagkus, alagaan natin ito at mas pagyamanin pa. Naintindihan ba, mga bata? Mahusay! May mga katanungan pa ba kayo sa ating aralin? Kung wala na, ilabas ang inyong mga ballpen at sagutan ang ibibigay kong mga papel. Tapos na ba kayo, mga bata? Kung tapos na kayo, tapos na ba kayong lahat, mga bata? Kung tapos na kayo, ipasa niyo na ang mga papel dito sa harapan.
Bago tayo magtapos, may ibibigay akong takdang aralin at ipasa niyo ito sa susunod na linggo. Pumili ng dalawang iba't ibang anyong lupa, iguhit ang bawat isa at sumulat ng maikling paglalarawan nito. Maliwanag ba, mga bata? Kung ganon, dito na tayo nagtatapos. Kung ganon, tapos na ang ating leksyon ngayong araw. Paalam, mga bata! Kung ganon, tapos na ang ating leksyon ngayong araw. Paalam, mga bata!